ay brad harapin mali ang nagawa huwag kang magtago ipakita mo sa buong ay iglesia ni Cristo kung ano po ang dahil na kayo nagmura yun lang itong video panoorin nyo yan itong video pa sa mga kayo ko sa mga vlogger na mga bayad uh, Good morning. Yan guys, mag-update lang tayo guys no tungkol kay Ifi Fan yo Labrador guys, no. Ano mga guys, no? Uh, nagtago na raw, no. Yung uh, yung mga update din din guys, no sa mga ibang vlogger. Hmm. Nagtago na raw, guys. Siyempre, yung taong takot, natakot din eh kasi di kasi niya ano eh, uh, nagkalat na kasi, nag-viral kasi yung ano niya. Yung mga pinagsasabi niya. Yun, guys, yung payo ko na lang sana. Uh, tama ah, magtago, harapin lang. Ah, para ma ma ano niya, may paliwanag yan doon, ma-apologize niya doon. Ma doon. Ah, bakit nagawa niyang pagmumura? No? Yung bakit nagawa niyang pagmumura? Para po maliwanagan po ang buong INC, gisya ni Cristo. Para maliw maliwanagan din guys na bakit nagawa niyang magmura. Mm. Para, ati, para maliwanagan din no lahat kasi ano eh eh kasi buti buti kung ultimong tao lang yung minumura mo eh talagang bigati na reliyon no yung matibay talagang pinagsamahan yan mag uh, magtulungan yan eh Magkasama yan wala pong iwanan yung mga batiran nila yung iglesia ni Cristo talagang nakaproud po yan and din wala naman silang wala naman tayong nakitang masama sa kanila No, ano naman sila kasundo naman sila, wala mang wala namang wala nakitang kaguluhan, Yung no? iwan ko lang basta uh, sa akin lang. Pero sa akin lang wala naman uh, ang opinion. Uh, lahat tayo mga vlogger, may opinion tayo. Pero lumagpas na eh. Uh, bawal yan itong magmumura. Eh, no, sa YouTube. Ya, yeah, ano, payo ko lang din sa mga vlogger no, uh, palaging maninira. And then, ah uh, hindi ko yung hindi ko kayo mga vlogger, hindi ko kayo pinupuna, hindi ko din kayo binabas, hindi ko hindi ko hindi kayo ginagamit yung pangalan niyo para ako sikat dito. Wala uh, wala akong problema kahit hindi ako sisikat or ano, uh, wala man importante. ah uh, may channel ako dito sa YouTube. na uh, may karapatan din ako maglabas ng aking sariling pinyon Yan ang mga vlogger nyo na iba. pero lang sa mga mabuting loob na vlogger. Payo ko sana sa inyong mga idol, yung mga vlogger dyan na sana pag ano hindi kayo maninira no neutral lang kayo para hindi tayo masyado magulo uh, di man no? tayo mga vlogger eh tayo po ang um, talagang gumagawa na malaking gulo dito sa ating bansa sa ating bayan kasi sira doon sira dito no hindi nagkakasundo lagi nagsisiraan ang subukan nyo mag neutral subukan nyo yung itama ang tama. Ang mali ay mali. Huwag nyo itama, ang mali. Huwag niyong imali, ang tama. <clears throat> subukan niyo ngayon, -neutral, neutral ka, no? Kayo, hindi sabihin natin, no? Oh, eh, sabihin ko lang, marami na, hindi ako nagsasabing ganun ha, na, uh, may mga vlogger na bayad. <clears throat> so, kahit bayaran kayo, subukan niyo mag-neutral. Huwag tama man ang kabila, so, ipaliwanag yung tama. Kung mali yung kabila, ipaliwanag yung mali at saka ipagkasundo nyo ang dalawa. Di ba? Walang gulo. At saka maayos yung problema natin unti-unti ang bansa natin. Yung problema na hinaharap ng ating bansa. Mm. wag Huwag kayong, uh, ang tama, sisiraan nyo. Mag ang tama, maging masama. Oh. Mm. Di ba? Ang tama, maging, ang mali, maging tama. Oh. Paano yun? Hindi din kasusundo. Buti kung ang gumagawa ng tama at sisiraan mo gawin mo mali o magagalit so ayan magkasa mag magsalubong na yan, mag-aaway-aaway na yan. No, kayo din ang dahilan. No, kasi ginagamit nyo ang channel nyo. Kasi marami manonood eh dahil po vlogger tayo eh. Marami tayong subscriber at viewers. So, yun makikita mag comment comment doon na, doon na magkagulo. Yung mga comment, yung mga bas na comment, yung mga ano namang mga pinagsasabi ng iba, hmm, doon na magkagulo. Kaya resback naman yung kabila. kasi yung tamang ginagawa niya at may ginawa mong mali, Na-resback naman. So, gulo dahil po kay bayad kayo so patuloy kayo at nanindigan kayo mag kahit kayo nanindigan kayo sa inyong ginagawa kahit mali mm. di ba ganun po yon guys so ako tingnan nyo balit lang akong content creator no ako okay lang may magsuporta sa akin or may mag share sa akin mga video or sa akin mga live or sa akin sa akin channel hmm hindi po ako namimilit na, na gano'n sa, sa inyo lang nag sumusuporta ko sa akin basta nakikita ko lang dito guys na sana po hindi natin gawin ng tama ang mali hindi natin gawin ng tama ang mali hindi natin gawin natin ang mali ha ang mali ito tama natin hindi natin gawin yan ang mali tama natin hindi natin gawin yan Yan guys para magkasundo lahat no? yun lang po naman kasi tayo ang nagsimula at namu, namumuo ng problema eh dahil sino ba yung halimbawa mga vlogger sikat o, oh, pag upload mo yung video yan yung mga ano mag viral kagad kagad yung ipipan yung labrador mag viral kagad so kung kayo mga vlogger pag ganun yung ginagawa nyo lagi nagsisiraan kahit tama sinisiraan nyo talaga magagulo ang ating bansa dahil ang makapapanood sa inyong video milyon milyon eh no so yung mga milyon milyon ng video yung kapapanood comment yun ni maganda so magagalit yung sinisiraan mo So magre-rest back yun sa hanggang magkagulo na. Yan na payo ko na mga idol no sa mga vlogger na sana yotralan tayo. Na sana hindi tayo sumobra sa ating sinasabi dito para hindi magkagulo, hindi tayo makakasuhan. at hindi tayo makatapak ng tao at hindi tayo makagalit ng tao, no? Yun lang, maraming salamat mga idol. Sana po itong solo uh, kaso ni Epifanio Labrador masulba din yon mga babae yung mga iglesia ni Kristo eh no mga babae yan masulba din yon basta magpaliwanag siya pat nagawa niyan ayan maraming maraming salamat din dito so much and god bless shout out sa INC thank you bye